Kumusta mga five nine? Ngayon, ang aalamin natin ngayon ay kung magkano magagastos natin sa pag-renew ng ating security guard license. Kasi dati three years lang ang expiration ng ating security guard license, ngayon ay five years na. So ngayon, iyon ang ating aalamin kung magkano magagastos natin sa pag-renew ng security guard license. So bago ko umpisahan, pasalamatan muna natin Senator Bato dahil siya ang nagsulong ng batas na to para gawin ang five years expiration ng ating security guard license. So maraming maraming salamat, Senator Bato. So yun mga five nine, uh, alamin na nga natin kung magkano magagastos natin sa pag-renew ng security guard license. So ngayon, mayroon akong hawak dito na dalawang security guard license. Yung isa nakasulat ay private security. Yung isa naman ay bank armor. So magkaiba ang dalawa na to. Kasi yung paliwanag ko lang mga five nine, yung private security ay ang duty nito ay hindi non-banking. So yung banking armor ay ito yung mga gwardiya na naka-duty sa bangko at saka sa armor. So kapag ang security private ay mag-duty sa bangko, ay kukuha siya ng CBASTRAC training course. So si Bank Armor Security License ay pwede siyang mag-duty sa non-banking. Hindi na siya kukuha ng certificate. Iyon ang pagkakaiba nun. So ngayon, dito tayo sa Bank Armor Security License, kung magkano magagastos niya. So ganito yon. Ngayon, kukuha tayo ng training certificate. Kailangan CBASTRAC. Ano ang meaning ng CBASTRAC? Uh, Comprehensive Bank and Armor Security Training Course. Iyon ang meaning ng CBASTRAC. So ngayon, ang halaga nyon, ang price niya kapag tayo ay kumuha ng training certificate ay nasa three five hanggang four five ang certificate na makukuha natin doon. Kasama na doon yung firing, enhance, uh, closing, opening, G K A. Hindi pa kasama doon yung additional requirements katulad ng police clearance o alinman doon sa police clearance or N B I, neuro, drug test, medical, at birth certificate. So ngayon, umpisan natin kung magkano talaga ang total ng magagastos natin. So sa training, inuulit ko, three five to four five. Sa police clearance naman ay one eighty. Sa neuro ay three fifty. Sa drug test ay three hundred. Sa medical ay four hundred. At sa birth certificate, kailangan po yun kapag tayo ay nag-renew ay one sixty. Kailangan P S A na siya. So sa license naman ay five hundred. So sa total yon ay ang magagastos natin ay nasa five thousand three hundred ninety to six thousand three hundred ninety po ang magagastos natin. So iyon po ang total na magagastos kapag tayo ay nag-renew ng ating security guard license.